Hello, good morning, good morning mga lalabs, mga bayots. Magandang hapon Pilipinas, magandang umaga, tanghali, hapon, or gabi saan man sulok ng mundo. Mega mega love shoutout sa mga kapwa ko po O F Ws around the world. Hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share. Maraming salamat po. So yung topic natin ngayon is muling nagbabala ang China sa gobyerno ng Pilipinas, no? Dahil uh, dito sa pagtanggi ng tatlong ahensya ng Pilipinas na itong National uh, <clears throat> Security Council ni Jonathan, uh, ni Eduardo Año na siyang Secretary, Department of National Defense, na kung saan ay si Gibo Teodoro yung secretary, at ang A F P natin, Armed Forces of the Philippines, na kung saan ang uh, general dyan ay si Romeo Brawner. No, dininay nila na hindi totoong may secret agreement ang Marcos uh, Junior Administration between uh, yan, China. So ngayon, dahil una noon, di ba, na sinabi ng Chinese Embassy sa Manila claims that the Philippine military, the Department of National Defense and National Security Council had entered earlier uh, early this year into an agreement with China with regards to the South China Sea. The embassy says that the agreement was between China and the Philippines through the A F P Western Command na kung saan ay si Alberto Carlos ay kanilang or tinanggal ni Bongbong Marcos sa gobyerno, no, itong Western Command uh, Vice Admiral, no, dahil dito. So that was supposedly approved by key Philippine government official including the D N D and N S C. So balita ito po ni Joseph Pid, uh, Pedrajas ng Manila Bulletin. So ngayon, eh, nag-deny, of course. Hindi man yan nila, ta- <laughs> hindi man aamin ang administrasyon. Kaya ba aamin ang administrasyon ni Bongbong Marcos ngayon? Wala. Puro sila ngayon uh, denial. So ngayon, ang una, sinabi ni nitong ni Jonathan, uh, ni Romeo Brawner na A F P, ay sabi niya is yung audio record daw yan ng China na ilalabas nila kasi nag-deny nga. So nagbanta ang China na sabi niya, ilabas namin yung audio record ng yung minutes ng kanilang negotiation. So nataranta itong uh, A F P, D N D, itong National Security Council. Ang sabi nila ay deep fake daw yun, sabi ng Armed Forces of the Philippines Secretary uh, General na si Brawner. Tapos, ang sabi din naman ni Gibo Teodoro, dito nahuli eh. Dahil kay Gibo Teodoro, na ang sabi niya, Gibo hits China for wire tapping.
So hindi magkaparehas ng uh, tawag dito, ng statement itong dalawang ahensya ng gobyerno, itong A F P at ang D N D. So ngayon dito sila napulaan kay Gibo Teodoro na totoo pala na pinagkanulo tayo ng taong ito at ng A F P, itong tatlo na to, A F P, National Security Council at itong Department of National Defense ni Gibo Teodoro dahil may wiretapping eh. Dahil labag daw yan sa batas ng international, no? Ang wiretapping. So kung may wiretapping, may conversation, di po ba? Mayroon silang napag-usapan. So ngayon, malinaw. Dahil sa kaka-deny ng uh, uh, administrasyon ni Bongbong Marcos at gumawa pa ngayon ng parang signature campaign yata or uh, parang basta may ginawa si Gibo Teodoro na parang tanggalin na daw yung Chinese or uh, embassy sa Pilipinas dahil nga daw lumabag sa uh, batas ng International Foreign uh, Law na yun, naglabas ng uh, tawag dito ng uh, conversation or negotiation nila. Oh, so ngayon, o ano ba kasi yung nakalagay doon? Ano ba kasi? Ulitin ko yung nakalagay doon sa kanilang napag-usapan ng Pilipinas at ng uh, gobyerno ng China. So ayon dito, na-vlog ko na to, no, na itong napag-usapan dito ay uh, mayroon agreement ang China at ang Pilipinas na yung proposal daw, and I have my bosses, yung tatlo. So ito yung si, si ano to, si Carlos, Alberto Carlos na tinanggal. Siya yung nakipag-usap sa isang uh, parang nasa Chinese uh, government, no? So yun, uh, sabi ng ano dito, ang napag-usapan pa ay ito yung pinakamatindi na sa lahat, ha. Bakit? Ito, uh, kumpirmado, ang sabing, of course, the last yung proposal daw ay kailangan kapag maghatid ng uh, tawag dito, maghatid ng uh, resupply ang gobyerno ng Pilipinas doon sa mga tao, mga sundalo na nakatira or Coast Guard, kung ano man sila doon sa bulok na barko ng B R P Sierra Madre dyan sa Ayungin Shoal, kailangan within two days before ay magpaalam or ipaalam ng gobyerno ng Pilipinas sa gobyerno ng China. So ito yun dito eh.
O, eh, A F P Western Command Chief, yes, that is correct. First of all, kasi yung sa una, oh, mataas-taas kasi ito eh. Oh, conversation nila. So, ito na lang sa baba ang ating basahin. Oh. We all agree to take action to de-escalate tension Ayungin Shoal. I'd like to confirm the Philippine side agreement to the proposal. The proposal was actually given to me by your side through Colonel. So we, we agree to that one plus one proposal. So ngayon, and I have my bosses concurrence to the agreement, to the proposal, and I confirm that. So sabi dito ng Philippine, uh, ito A F P yun ah. So sabi dito ng Chinese diplomat, I understand that the result of their discussion and of course you will only transport food and water or humanitarian subsistence. Sabi pa ni A F P Western Command Chief, correct. Ayun. Sabi naman ng Chinese diplomat, and thirdly, the Philippine side will notify us two days in advance. So bakit magno-notify mga lalabs, mga vayots, ang Pilipinas sa China dito sa agreement ni Bongbong Marcos na to? Sa China, two days before na, oy. Chinese Embassy, o, o yan, ganyan, no? Maghahatid uh, kami ha, halimbawa ngayon, ano ngayong araw to? Linggo. Okay. Sa Lunes, maghatid kami ng ano, ng resupply doon sa Ayungin Shoal sa barko ng B R P Sierra Madre. So, kailangan ganun. So, kung, kung totoo itong napag-usapan ng administrasyon na secret agreements ng Bongbong Marcos administration at ng China, ibig sabihin mga lalabs, mga bayots, yung Ayungin Shoal na yan ay hindi atin. Kung ano mang meron tayo doon sa Ayungin Shoal na yun is barko na nakatira lang doon, na binalandra doon, sinadsad doon sa isla na yun, yun lang ang meron tayo. So saan yung sinasabi ngayon ni Bongbong Marcos? Mula umupo siya, I will not allow any square inch, no, ng uh, isla dyan sa ano, sa South China Sea na mawawala sa Pilipinas. Kung ganito Yung agreement ni Bongbong Marcos ng kanyang administrasyon, ang tatlong ahensya na nakipag-usap sa Chinese diplomat. So, ibig sabihin, hindi tayong may-ari. So, drama-drama lang yung sinasabi ng gobyerno ni Marcos na hindi natin papayagan, handa tayong makipagpatayan, makipaggera sa China. Hindi natin, uh, hindi ako papayag na may mawalang isla sa Pilipinas na mabawi or manakaw ng China. Lul. So, ngayon, nagbabala ulit ang uh, Chinese Embassy dahil sa kaka-deny ni Gibo Teodoro, ni ng Armed Forces of the Philippines and National Security Council. Sabi dito ng Manila Times, China Ministry of Foreign Affairs warned the Philippine government against expelling its diplomats in Manila. Kasi nga, di ba, nagsabi si Gibo Teodoro na dapat na daw alisin ang Chinese Embassy o yung mga diplomats doon sa Pilipinas. Dahil daw dyan sa paglabas nila ng wiretapping, yung minutes ng negotiation. So, ibig sabihin, natakot si Gibo Teodoro dahil mayroon silang dinideny sa taong bayan or tinatago sa taong bayan na nakipag-negotiate sila sa China na hindi pinaalam sa taong bayan through media. Tinago po ng administrasyon ni Bongbong Marcos. So ito, nagbabala ngayon ha, ang Chinese government o foreign, oo, foreign uh, affairs sa Pilipinas laban sa pagtanggal ng uh, diplomat sa Manila ng China, saying that any hasty action, <laughs> ito na, could potentially harm the Philippines amid tension over territorial disputes in the West Philippine Sea. So ito yung sabi ng China. So ano yung susunod na action ng China dito? Hindi natin alam. Kung anong gagawin, gera? Hindi po yun. Hindi yan mangunguna ang China. Kahit anong pambobole ng Pilipinas dyan sa uh, South China Sea, magdala ng mga kung ano-ano dyan, uh, la, uh, ano ba, mga media, et cetera, ba, wino-water cannon, tapos hindi tayo, uh, ano, uh, re-raise back na i-water cannon din natin yung mga Chinese Coast Guard para lalabas sa international na tayo inaapi. Ganun ang kalokohan nga ng China, ng Pilipinas eh. Mm.
So sa kaka-deny dito ni Gibo Teodoro, ang tatlong ahensya ng gobyerno na to na bulok ni Marcos, eh, antayin natin kung ano yung gagawin dito. Baka tuluyan na sigurong ilabas dito ng Chinese government o ng diplomat na yon ang uh, totoong uh, voice record ng minutes ng kanilang negotiation. O dito ngayon, ay naku po, Bongbong Marcos. Bakit ka ba? Kabaliktaran talaga yung lahat ng sinasabi ni Bongbong Marcos noong panahon ng kampanya. Matatandaan ko nung nanood ako sa interview niya kay Maharlika during uh, campaign, na kapag siya ang maupong presidente, uupo daw siya ng mga matitino, magagaling, et cetera. Pero anong inuupo ngayon? Lahat. Kawatan, may record pagnanakaw, may record ng mga uh, pagpatay, et cetera. Kung, kung ano doon, no? Walang matino na inupo ni Bongbong Marcos sa kanyang administrasyon. Puro may bahid ng mga corruption, et cetera. So ngayon, eh, tapos bangag-bangag pa kagaya niya. Hmm, Diyos ko po, nakakatawa. Ang ending nito tayo. Tayo ng mga bumoto kay Bongbong Marcos, tayo pa yung mapulbos. Kawawa naman tayo. Mm. Bangag pa more, adik pa more.